Mga tol, alis na ako ah. Oh! Sino kumain na ito? Para sa followers to ah. Ang ina naman oh.
Nagmumura. Wala kang signal.
Ber!
Oh.
Ba ikaw kumain na ito?
Nang.
Ng cake. Sa followers yun ah.
Ewan ko. Masakit ng ngipin ko eh. Kakain ako ng cake.
Eh sino kukuha nun?
Ewan ko. Baka si Carlo.
Ano si Carlo?
Ewan ko. Naglalaro ako dito eh.
Naglalaro ka dito?
Sumasakit ng ngipin ko.
Sino kumain ng cake?
Ewan ko. Nakita si Carlo dumaan dun eh. Tignan mo.
Hindi ikaw yung kumain.
Hindi ah. Di ako mahilig doon. Masakit ng ngipin ko. Oh? Ah! Nagpa.
Lo!
Ako, diet ako ah. Ako, diet ako. Hindi ako kumakain ng cake ah.
Ikaw ang mahilig sa cake.
Hindi ako mahilig sa matamis, pre. Nagda-diet nga ako. <laughs> Hindi ako kumain.
<laughs> Hindi ikaw ang kumain ng cake.
Hindi, pre. Hindi, hindi talaga.
Para sa followers natin yun eh. Sino nga kumain?
Sibuyas nga lang iluluto ko. Ito yung... Tama kayo din!
Grabe ka naman.
Tama! <laughs> Tama kayo din!
Hindi ikaw ang kumain. Ito, hindi rin to kumain.
Diet ako, pre! Diet ako!
Nasaan ba si Riden?
Ayun o! Diyan o!
Tol din. Ano?
Ba't ako sinisisi mo?
Pa-followers natin yung kinakain nyo.
Eh, hindi naman ako kumakain talaga niyan.
<laughs> Ba?
Eh, allergic nga ako dyan eh. Kahit nasa handaan eh. Hindi nga ako kumakain yan, tas ako sisihin mo.
Hindi. Isipin mo, binili natin yung cake para sa followers natin, tapos kakainin nyo.
Anak ng tingin. Hindi nga ako kumakain yan. Hindi naman ako mahilig dyan eh. Eh, baka ikaw kumain.
Eh kung hindi, hindi ako. O sige, tingnan natin
Baka ikaw kumain.
Ako, diet ako.
yung cake.
Ako, diet ako. Ako, diet ako. Oo.
Tingnan nyo, bawas-bawas na yung cake, oh.
Tingnan ng cake.
Sino kakain niya? Grabe kayo.
Kain ba? Niligo.
Sino kakain ng cake na to? Eh, para sa followers natin ito eh.
Eh, sino nga kakain yan? Hanip.
Grabe kayo.
Sino?
Kawawa yung cake ha.
Grabe naman yung kung sino kumain yan.
Hindi tayo na lang kakain nito. Hindi na natin mapapamigay. Mahal mo ako.
Yun nga lang. Sarap ba yan?
Mahal mo ako, di ba? Ikaw, tol.
Dito mo lang, dito mo lang.